Saan naman ikaw pupunta?
Ako to si Madam.
Madamdami. Kasya ba tayo doon? Lahat? Ayan na po kami ngayon ng airport. Ihatid po namin si Pugong Byahero. Saan pupunta, Russell? Uwi ka na? Babalik ka na sa airport? Ha? Allah. Paano yan? Si Russell uuwi na daw sa Davao.
Kay mag-cellphone ha, baka nag-cellphone.
Wow, ang sarap.
Hoy!
Lula kay Russell, ha?
Si Rhea! Oo naman eh.
Nakag-cellphone, nakangiti nga ako dito sa ano eh.
Nakangiti daw siya.
Saan ka nakangiti?
Nakangiti sa aircon.
Detalyado, nakangiti.
Hi!
Ay, nako si Ninita.
Magpipicture ako mamaya kung mari aalis na ako.
Nasaan si Ninita?
Nakayo Eh, saan tayo pupunta?
Ah.
Oo.
Naku, lalo yung isa.
One, two, three.
Abangan ko nga yung aeroplano niya. Tinuturuan si Daddy ng magic and trick yarn. 9 0 C I 5. Tsaka di daw magturo eh.
Ang
Oh, bro.
O, ano, ayan, ayan,
laki.
China Airlines, oh.
ayan. Ayan. Ayun. <laughs> Pay pating. Lalo Russell ko yung aeroplano. Ano, galing.
Yung mga nakabang, eh. Namamaril yan minsan, eh.
Aeroplano.
Yun, sarap pa.
Apat na pala, hindi tatlo.
No?
Tunog.
Cebu Pacific. Like,
Ano yan? Skyway?
Palipas ka muna. Saan ba ito, Terminal 3?
Oo, hindi man tayo pwedeng huminto doon.
Ah.
Hindi kami pwede Ay mo, pauwi na ito ah.
Ngayon lang ako naka... Baka itong mga natatraffic na ito, ang flight nito ay mamaya pang alas 8.
Okay, alas 6 ata kayo.
Ay hindi, dyan na.
Ayan, nasa airport na sila. Ba,
Ika. May bababaan ba dito? Meron. Dito na lang.
Meron? Doon yung tatawid.
Dito na lang. Tatawid, tumawid.
ganda pa.
Ayan po, na-traffic si Madam.
Dito, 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 dito.
Bye, tumawid na lang kayo.
Takbuhin nyo na lang.
Grabe po ang traffic po. Okay, bye-bye.
Oo, see you next year!
Teka, yung gamit. Ingat kayo sa biyahe.
Alis na si Sir Paul at ihatid na po namin. Oo. Yan. At ito po yung Four Marias. Nagbabay ba kayo? Ay, pagigising lang ni Russell. Kala ko kasama si Russell pag uwi ng Davao. No. Bagong gising mo sila. Ayan po, at naihatid na namin si Sir Paul dahil sobrang traffic po ngayon. Dahil papunta na nga po silang Davao, kasama namin si Russell. At gusto na rin sana sumama ni Russell, di ba? Gusto mo na sumama? <laughs> Ah, hindi raw. <laughs> Nawili na agad siya dito. 1, 2, 3.
Oh, sige, kayo na lang. Bawas na lang si Mia para ano.
Kanina wala.
Oo nga, maganda pa nga dito ang ginawa mo. Pwede pala dito, nagdudubol pala dito eh.
Oo.
Saan tayo taas?
Walang problema.
Ayan na.
Ah, tingin, dali, Ninita, Maylin, si Mia, Russell.
Ayun na sila.
Asan si Russell? Oh. 1, 2, Ninita, 1, 2, 3.
Grabe! <laughs> Oh?
Ay, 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 ano yun? Grabe nga.
Grabe sa sakyan. Iyan.
Grabe naman pala dito, kaya po pala traffic.
Ganyan nga yan nangyari dati. Pero mas matindi ito.
Ano yun?
Ano mo naman ang mga parking?
Newport.
Hmm?
Punong-puno.
Kaya buti na hindi na-delay siya na. Oh.
Diyan nagko-concert ang mga ano, ngayon.
Abot na abot pa sila.
Ilang artista.
Concert? Saan dito?
Pagalang ko na na oh.
Yeah, picture rin.
Picture. <laughs>
Picture in pindot.
Picture rin daw. Picture rin. Hindi, meron pa. Hanggang dito yung sa baba. Kuha yan.
Ayan, ganda.
Kamo, wala man traffic oh.
Ayan.
Dito talaga. Saan?
Doon lang.
Ayun, ang ganda.
Aba, di nakita, uy.
Aalis na po kami, pauwi na ng Laguna. Iyang mga pakpak ko niya.
Buntok na lang.
<laughs>
Kailan daw yung Vietnam?
Hindi, kaunti lang ito.
Sa birthday ko.
December.
<laughs>
Ayan, wow.
Ah, di kami makabakasyon.
Oh.
Be.
Hindi.
Oh, mamili kamay.
Ba?
Okay lang, basta makapunta kami doon.
Mababiyat.
Goodbye
<laughs> Ikaw pala gusto mo rin.
<laughs>
Piliin ko na yun. Sayang yung sayang yung araw na makagala.
Punta sa ibang bansa ka na pupunta?
Piliin mo yung Vietnam kaysa sa Davao.
Bakit may Ilongga ka na?
May ganyan pa kayo?
Ayan, building dyan, oh, inyo. Gandang kunan.
Pingin man ako. Oy!
Inyo, ayan, oh, gandang kuhanan niya.
Ganyan pa kayo?
Dyan, dyan, dyan.
Ayan.
Nakita niyo na ba?
Ganda doon sa Vietnam.
Landscape?
Aba, lahat pala kayo eh.
Landscape ba?
Nakarating na ako dyan sa loob niyan. Dyan sa ano. Hindi ka nakarating ka na rin dyan.
Ayun na. Oh,
Yung pumunta tayo sa ospital. Ay, ang galing.
Air Force yan eh. Malaking helicopter yan.
Nandun nga sila sa ano eh. Sa yung sinabi mo sa Newport. Ayun.
Newport. Ayun o, lalanding oh.
Ayun yung pinicture.
Hindi pa ako nakakasakay dyan sa ganyan.
Sayang, ano ba yun?
Ako rin. Ayan oh, ganda talaga dito sa Manila. Para din tayo nasa ibang bansa na oh. Ayan oh. Oh, ayan, sarap. Mm. Walang drinks kang kinuha.
Meron 1.5. Pa-pray daw muna.
Oh.
Birthday pa ni Mylene.
Pray muna na yan.
Oh, pray muna. Nakain ka ba niyan? Hindi daw niya alam. Hindi pa daw niya natikman. Tikman mo kasi. Kain ka.
Man daw ni Russell. Ang tawag dito, Russell, Lomi.
Nalula po kasi siya.
Ayan.
Kasi mamamasyal tayo eh.
Maganda yan.
Paano ka makakasama namin? Eh pagka, ito paano ito, Norje? Ha? Paano ito si Russell eh, lagi kami namamasyal. Paano ito makakasama? Hindi, iwanan na lang namin ito doon sa kabila. Ah, doon na lang sa kabila siya.
Kalamansi.
Mamasyal din kami. Ay, mamasyal.
Ha? Oh, sino mamasyal?
Ang dami nga pala nito.
Yan. Man mo, masarap yan. Eh, may baboy, paborito mo, lechon.
Ganyan. Nung napunta sa dagat, nagbisak sana. Masama pala yun.
Pinalabas na.
Saan kayo galing?
Opo.
Ha? Saan kayo galing?
Gagala po.
Gagala kayo?
Sabi doon ka na panood. Nalakad TV.
Wala po si, ano, galing po kami sa airport.
Masok ka na naman ako eh.
Ha? Pinapawisan.
Ay, mag-ano ka?
Malulain po si Russell.
Haplas lang, oh. Lalo ka.
Ayan.
Maghaplas lang na ano. Nasaan na yung Vicks mo?
Ginabi na po kami.
Nagsuka ka ulit?
Kauwi lang po rin namin. Galing po, dumaan po kami sa isang kainan dito.
Ala, di na wala na yung kinain.
Kaso po si Russell, nalula po siya.
Ala, inom kang mainit. Inom mainit na tubig.
Ayan.
Gusto mo mainit na tubig?
Ha? Ha?
Ano nga? Ate, ano?
Ano?
Ha? Aba, nilalamig para si Russell. Tignan mo nga.
Ha? Hindi kasi nagsuka nga. Ano gusto mo mala? Hindi. Pinawisan. Pero usog. <laughs> Pero usog ko to hindi. Ano? Gusto mo mainit na tubig? O mainit?
Ayan.
Inom ka ng mainit lang.
Nalula ho siya. Nanibago ka lang. Eh pagka masusuka, pumunta ka CR ha.
Doon na ako.
Naninibago ka lang. Kasi nga, ano, kasi naninita ganyan din dati eh. Ayan, at masasanay ka rin dito. O paano yan, pagka aalis kami, hindi ka namin makakasama. Iiwan ka namin doon sa Mainay. O paano ito? Doon na lang kaya ito sa Mainay natin dalahin.
Sasama ako.
<laughs> Sasama daw siya.
Oo.
Ha?
Ha?
Mainit.
Sabi ko, pagka ano, aalis tayo, paano ito? Iwanan natin kasi nalulula siya eh.
Mainit ha?
Ha?
Akin yung Vicks.
Iwanan na natin yan.
Doon sila nanonood. Maganda.
Ba, yun
Na ano siya, nalula eh.
Nanonood. Ito.
Dati naman si Maylene, nalulula din to eh, di ba?
Kanina nga, nalula ako. Sobrang traffic eh.
Oh, ayan, nagreklamo din itong isa. Ikaw, nalula ka rin?
Ay, ito sa akin.
Hmm.
Oh, doon na sila. Ah, sige, manood na kayo doon.
Yan.
Maganda nga naman doon. Tara doon sa kabila.
Tara!
Habang si Senea at si Ninita ay nagtatrabaho para sa kanya.
Inday ng buhay.
Ang tapang naman niya.
Tapos ito pa yung ginalit mo? Sige, kunin mo yung baso.
Ngayon, sila ay bumalik sa bahay. At ang dalawa ay inihati nito.
Oh, si Inday Charing!
Walang lugar sa eskwela.
Ang tapang naman yan, no? Ang tapang, ano? <laughs> Sino nga, madam?
Nako, madam.
May drama na ako. Alam ko na. Sige, papanoorin ko yan.
Ayan, oh. Ah.
Matagal-tagal kaya tayo sa araw. Oo,
Kawawa.
Ayoko na! Ayoko
Ayoko na.
Tawag-tawa ako dyan eh. Ikaw, Ninita, tulungan mo na si Nia kasi tanghali na, magluluto pa kayo.
Si madam. Ang tapang ni madam, ano?
Trabaho nila mga Soko
Nakakutsi pa.
sa isang bahay kung saan nagtatrabaho din sila.
Yung damit mo! Halata!
Yan na si Madam.
Si Madam Baba.
May extra.
Andyan ka man tuloy, ba't ang tagal mong bumukas?
Pasensya na madam ha, hindi ko po kayo narinig eh.
Hindi narinig ang lakas-lakas ng doorbell dito.
Pasensya na po.
Pinagalitan pa sila.
Ah, sige po. Upo po muna kayo. Tatawagin ko na po ba si ma'am?
Ang kulit ni Madam. Maingay. Kulit ka. Sino? Diyan na si Madam.
Madam? Ma'am? Ay madam, hinahanap kayo ni ma'am sa baba.
Ang dami tao dyan kanina, di ba? Hoy! Yan si Madam. Si Madam, si Madam, si Madam. Wow! Si Ma'am Mami C. Mamita.
Siya si Doña Margaret. Dito dadalhin sina Sinela at Nenita sa mansyon ni Pugong.
Mga artista na eh.
Mamita, dala ko na kayong dalawang katulong para sa'yo.
Nak.
Salamat, Apo ko. Kayong dalawa, pumunta na kayo dito. Hindi mo nakita. Hoy, kayong dalawa. Hindi na kayo magsisisi kay Mamita, ha?
Nakatulong ko dito.
Opo, Mamita. Huwag kang mag-alala, masisipag yan.
Tulong-tulong sa tamang-tama dito sa bahay ah.
O sige na, magwalis na kayo.
Walang nagawa ang dalawa kundi sumunod na lamang sa kagustuhan ni Maylene.
Dito. Habang wala si nanay, dito muna kayo. Yan ha. Bakit po saan tayo dinadala? Alis na ako ha. Huwag na huwag kayo susumbong kay nanay.
Sino? Nasaan? Hindi ko nakita eh.
At tuluyan na nang iniwan ni Maylene ang dalawa sa mansyon ni Doña Margaret.
Bye, Mamita.
Galit.
Kain ka ng apple.
Kaya lagot ka.
Hindi ako nakasalita.
Lagot ni Nita.
Tama na yan.
Gusto mo yun, eh, babas ka sa sweldo mo?
Ayun yun.
Kontrabida na din si Inay.
Kontrabida daw, sabi ni Russell.
O, I'm sorry. Kinain mo na yan. Babayaran ko yan. Pambayad ka ba? O wala?
Kawawa, kumain kasi ng hapon.
Hindi pa oras ng pag-ano kayo kakain. Intindihan ninyo? Dalawa?
Artista si Inay.
Magtrabaho na kayo.
Hindi akalain ng dalawa na ganito pala kasungit ang kanilang magiging amo.
Abang ano yan? Abang
Yung tsinelas!
Daming tsinelas, no?
Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang? Namili ako ng gamit para sa school. Malapit na ang pasukan, di ba?
Ay.
Saan ka pupunta? Magluto ka dun. Ikaw na lang kaya. Ba't ako pang utusan mo? Ay, sumasalot ka pa. Aray, nakakasakit ka na.
Tawa yan. Tawa yan. Oy,
Abangan. Abangan ng part. Tuwan-tuwa po si Russell, oh. Napanood yung palabas ni na drama.
Lagay ko sa GC sa ko.